Bon Bayad. Manual yung video, Niel. Manual. Ikaw mag-adjust nung ano. Lens, ikot mo. Na pinakaharap. Nag-video. Ah. Nag-video. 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 video Kainin mo 'yan, alam mo 'yan. Ito Bayo ka yo hindi ka sa video, no ba? Ani ayo ba ang ini pupu Up! Ay! Binaba! Ay! ay. Wink! Oyy! Ay. sa na yan! Kaya! And the winner is... Wala pa Ding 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 ding! Pero tol hindi ko binaba. Eh, hey, kay Mali ko yung natira pa? Talo ka rin. Abusin ka bakit? Abusin <laughs> <laughs> okay, okay, mo mamaya. Okay, nagre-reklamo. Nagre-reklamo. ka nasabi.